Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase, at tayo muli nagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Sa araw na ito ay higit nating palalawakin ang ating kaalaman patungkol sa heograpiyang pantao ng Timog Silangang Asya. Kung noon, natalakay na natin ang iba't ibang mga pangkat etnolinguistiko, gayon din ang kanilang mga wika. Ngayon naman ay bibigyan natin ng diin ang ilan sa mga dapat nating malaman pagdating sa estrukturang panlipunan, gayon din sa kasarian at mga pamilya sa rehiyong ito. Halika't alamin natin ang mga lahat ng ito sa ating talakayan. Ngunit bago ang lahat, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating diskusyon sa araw na ito. Ang una ay natutukoy natin ang kahulugan at katangian ng estrukturang panlipunan na kung saan ay binubuo ng kultura, pamumuhay, pamahalaan, gayon din ng hierarkiya. Kaugnay nito, kasama rin ang dapat nating talakayin ay ang ugnayang pangkapangyarihan at pagkamag-anak sa sarili nating pagkakaunawa. Ikalawang layunin, naiisa-isa ang katangian at uri ng pamilya, gayon din ang mga kasarian sa lipunang Asyano. At ang panghuli ay napahalagahan ang pagkakaiba-iba ng pamilya at kasarian sa pamamagitan ng pagbibigay halimbawa sa paggalang kahit na tayo ay iiba-iba sa kasalukuyang panahon. At upang tayain ang ating kaalaman, maglaro muna tayo ng relasyon. Ang larong ito ay kailangan ninyong tukuyin ang pinapakitang relasyon ng bawat sitwasyon. Kailangan ninyong tukuyin kung ano nga ba ang relasyon ng isang tao sa isang tao. Maaring ito ay pinsan, pamangkin, anak, asawa, o kung ano paman na maaring ipakita ng sitwasyon. Para sa una, sitwasyon una, si Chloe ay kinasal kay Carlos. Ano ang relasyon ni Chloe sa magulang ni Carlos? Magaling, ang tamang sagot ay biyenan o in-laws. Ikalawang sitwasyon. Nanganak ang iyong kapatid na babae at pinangalanan bilang Ayesha na unang apo ng pamilya. Ano ang iyong relasyon sa anak ng iyong kapatid na babae? Mahusay! Ito'y tinatawag bilang pamangkin o nephew o niece. Ikatlo, si Brianna ay isa sa mga anak ng iyong tiyahin na si Perlita. Kung ikaw ay anak at tiyahin mo si Perlita, ano ang iyong relasyon kay Brianna? Mahusay! Pinsan o cousin. At ang panghuli, si Tali ay apo ng kanyang lola na si Elena at siya'y nagkaanak. Anong relasyon ni Elena sa anak ni Tali? Magaling! Apo sa tuhod. Ipinapakita ng larong ito ang relasyon sa isang pamilya na kung saan ay bahagi ng ating talakayan.
Ngayon ay nakapagbahagi na tayo ng ating kaalaman patungkol sa pagkakamag-anak. Tandaan natin na ang kinship o pagkakamag-anak ay tumutukoy sa isang bagay na kung saan ay pinapakita ang relasyon ng mga tao. Isinusunod sa pagkakamag-anak ang tinatawag nating consanguineous na kung saan ay tumutukoy sa ugnayang biological na may ugnayan ng dugo, ibig sabihin blood-related. Kapag ang iyong kapatid na asawa o kapag ang iyong kapatid ng ina o maaring kapatid mo ay tumutukoy sa iisang dugo. Ibig sabihin, kayo ay bahagi ng isang pamilya. Maari ring maging kabahagi ng iyong kamag-anak ang ibang tao sa pamamagitan naman ng pagpapakasal o tinatawag nating marriage na kung saan ito'y bahagi ng affinal na pagkakamag-anak o affinal kinship. Ngunit sa pag-aasawa o pagpapakasal, tandaan natin na nakatadhana sa ating Family Code Artikulo thirty-eight na ipinagbabawal ang pagpapakasal hanggang fourth civil degree. Kung titingnan natin ang larawang ito, kung saan ay may official, first degree ay mula sa mga magulang, anak. Second degree naman ay kabilang ang mga lolo at lola, gayon din ang mga apo. At ang third degree naman ay kabilang ang mga tiyuhin, mga pamangkin. At nariyan din ang great-grandson, great-granddaughter, great-grandmother, at great-grandfather. E ano naman ang ikaapat na degree? Pag sinabi natin ikaapat na degree, ito naman ay tumutukoy sa great-great-grandson, great-great-granddaughter, at great-great-grandfather, gayon din ang mga great-great-grandmother. Tandaan natin, kailangan nating sundin ang sinasabi ng Family Code, Artikulo thirty-eight, na ipinagbabawal ang fourth civil degree marriage sapagkat ito ay magiging void and null o walang bisa ang pagpapakasal. Ngayon naman ay alam na natin ang pagkakamag-anak at bilang bahagi ng isang kamag-anak o kamag-anak ay bahagi rin tayo ng isang pamilya. Tandaan natin na ang pamilya ay tinuturing bilang basic unit of society. O sa Filipino, ito ang pinakapangunahing unit ng lipunan na kung saan ay nagkakaroon ng pagkakaugnay sa bisa ng pagkakaroon ng kasal o pag-aampon ng mga anak upang manirahan sa isang tirahan. May iba't ibang katangian ng pamilya sa Timog Silangang Asya. Ang una, sinasabi na ang pamilya sa Timog Silangang Asya ay ang pagkakaroon ng family-orientedness. Ibig sabihin, mahalaga para sa bawat Asyano ang isang pamilya.
Binibigyan natin ng paggalang ang ating mga magulang, ang mga nakatatandang mga kapatid, gayon din ang lahat ng miyembro ng isang pamilya. Ikalawang katangian ay ipinapakita rin natin ang ating paggalang sa ating mga magulang, sa mga nakakatandang mga kapatid, sa mga nakakatandang miyembro ng isang pamilya. Tandaan din natin na karaniwang malaki ang pamilya ng isang pamilyang Asyano o depende ito sa kasalukuyang panahon sapagkat maraming Asyano ngayon ang nais na lamang na magkaroon ng isa hanggang dalawang anak. Isa rin sa katangian ng pamilyang Asyano ay ang pagkakaroon ng nuclear family o tinatawag bilang nuklear na pamilya na kung saan ay binubuo lamang ng ama, ina at mga anak. Ngunit may mga bahagi rin sa Timog Silangang Asya na kung saan ay gumagawa o isinasagawa ang pagkakaroon ng extended family o extended na pamilya na hindi lamang ang ama, ina, anak ang kasama, kundi nariyan din ang lolo, lola, mga pinsan, pamangkin, mga tiyahin at tiyuhin, at iba pang mga kamag-anak sa bahay o tahanan. Ngunit tandaan din natin na habang umiiral at umiinog ang ating mundo ay nagkakaroon ng malaking pagbabago, kung kaya't marami na rin ang uri ng pamilya. Kabilang sa uri ng pamilya ay ang pagkakaroon ng single-parent family, na kung saan ay mayroon lamang isang magulang. Maaring ito ay ang nanay o ang tatay. Ikalawa naman ay nagkakaroon rin tayo ng step families na kung saan mula sa ibang magkamag-anak o mula sa ibang relasyon ang iyong nanay at ang iyong tatay. Ikatlo ay nagkakaroon din tayo ng tinatawag nating grandparent family na kung saan ay tumatayong mga magulang ang ating mga lolo at lola. Nariyan din ang pagkakaroon ng childless family na kung saan ay walang mga anak, kundi ang iba'y nag-aalaga na lamang ng mga hayop. Ano pa man ang uri ng pamilya sa ating lipunan, tandaan natin na tanggap ang iba't ibang uri ng pamilya sa ating mundo. Hindi dapat maging basehan ang uri ng pamilya sa pagkatao ng isang tao, sapagkat iba-iba man ang uri ng ating pamilya, ang mahalaga, tayo ay kabilang sa iisang pamilya. Sa isang pamilya rin, tandaan natin ay may uri batay sa pagdedesisyon o sa kapangyarihan. Ito'y maaring patriarchal, matriarchal, o maari rin namang egalitaryo.
Pag sinabi nating patriarchal, ibig sabihin ang pagdidesisyon o ang kapangyarihan ay nasa kamay ng ama o ng tatay o maaring nasa lalaki na pamilya. Ibig sabihin, siya ang nasusunod sa loob ng tahanan. Ngunit kapag babae naman ang nasusunod sa mga desisyon sa tahanan, ito'y tinatawag na matriarchal. Ngunit kapag pantay naman ang kapangyarihan ng lalaki at babae sa tahanan, ito naman ay tinatawag na egalitaryo. Sa inyong pamilya, kung iyong susuriin, anong uri ng kapangyarihan ang nananalaytay sa inyong pamilya? Ito ba ay patriarchal, matriarchal, o maaring egalitaryo? Malaking usapan sa kasalukuyang panahon kung isa nga bang responsibilidad ng mga anak ang pagkakaroon ng pagbibigay ng pera at pag-aalaga sa kanilang mga magulang. May mga nagsasabing, oo, responsibilidad ito ng mga anak. Meron naman nagsasabing, hindi ito responsibilidad ng mga anak. Bilang pagpapaunlad ng ating kaalaman, magsagawa tayo ng debate sa klase. Sa iyong palagay, responsibilidad nga ba ang mga magulang ng mga anak kapag ito'y tumanda? O maaring hindi naman responsibilidad ito ng mga anak kapag tumanda ang mga magulang? Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto upang paghandaan ang inyong magiging mga kasagutan sa ating debate sa klase. Marahil iba-iba ang ating paniniwala at ang ating mga kasagutan kung responsibilidad nga ba ng mga anak ang kanilang mga magulang. Gayunpaman, sa kulturang Pilipino at sa kulturang Asyano ay binibigyan natin ng pagpapahalaga ang ating mga magulang. Hindi dahil tayo ay tumatanaw ng utang na loob, kundi isa itong malaking karangalan para sa ating mga Pilipino at Asyano na pahalagahan ang ating mga magulang sapagkat sila ang naging dahilan kung bakit tayo nabuhay sa mundo. Sa karagdagan, mahalaga rin na dapat nating pag-aralan ang kasarian sa ating lipunan sapagkat nagbabago ang ating lipunan at marami na ring mga kasarian ang umuusbong sa ating mundo. Kung kaya't maglaro muna tayo ng Guess the Symbols. Sa larong ito, ako'y magpapakita ng ilan sa mga simbolo at kailangan ninyong tukuyin kung ano ang pinapakitang kasarian ng simbolo. Para sa unang simbolo, ito ay ang magaling, babae. Ikalawang simbolo, mahusay, ito naman ay ang lalaki. Ikatlong simbolo, Magaling, ito ay ang transgender. At ang pang-apat na simbolo, ito naman ay ang gay o bakla. Tandaan natin, ano paman ang mga kasarian ng mga taong ito ay hindi dapat natin sila hinuhusgahan batay sa kanilang kasarian. Ano nga ba ang kasarian? Ito ay tumutukoy sa pagbubukod sa babae at lalaki at pagbibigay ng mga inaasahang gawain sa lipunan. Karaniwan, ang mga lalaki o mga tatay ay kinikilala bilang haligi ng tahanan at kailangan nilang magtrabaho sa ating pamilya upang mabigyan ng pagkain ang kanilang mga anak at magkaroon at masustentuhan ng mga pangangailangan ang mga pamilya o ang bawat miyembro ng pamilya. Sa kabilang banda, ang mga babae naman ay kilala bilang ilaw ng tahanan na kung saan sila ang nangangalaga, naglilinis at nagbibigay ng mga pangangailangan ng kanilang mga anak, gayon din ng kanilang asawa. Ngunit tandaan natin, sa kasalukuyang panahon ay nagbabago ang gender roles. Maaring ang tatay ang siyang naglilinis at ang babae naman ang nagtatrabaho. Tulad ng sinabi ko, hindi dapat maging batayan ang kasarian upang malaman ang kanyang gagawin. Ito lamang ay dapat na magkaroon ng pantay na karapatan sa pagitan ng lalaki at babae at batay sa kanilang malinis na komunikasyon. Sa kasalukuyang panahon ay kinikilala na rin ang karapatan ng mga L G B T Q I A plus community na kung saan ito'y batay sa kanilang gender identity, na kung saan ay nais nilang maging bahagi ng isang kasarian. Kinikilala na rin ang karapatan ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus community na kung saan ay batay sa kanilang kagustuhan o pagkakakilanlan sa kanilang sarili. Anuman ang kasarian ng isang tao sa lipunan, hindi dapat natin sila hinuhusgahan, sapagkat dapat nating tingnan ang kanilang mga ginagawa at ang kanilang kayang gawin upang mapaunlad ang ating lipunang kinagagalawan. Ngayon tayo ay may malawak na kaalaman na patungkol sa heograpiyang pantao ng Timog Silangang Asya. Dagdagan pa natin ito sa pamamagitan ng pagtalakay ng istrukturang panlipunan ng Timog Silangang Asya. Pag, kapag sinabi nating istrukturang panlipunan, ito'y tumutukoy sa katangiang panlipunan ng isang rehiyon na may kaugnayan sa pamahalaan, pamumuhay ng tao, kultura at hierarkiya. Alamin natin ang katangiang panlipunan ng mga Asyanong naninirahan sa Timog Silangang Asya. Ang una ay ang pamahalaan. Alam natin na iba't iba ang uri ng pamahalaan na mayroon sa ating rehiyon. Ito'y maaring monarkiya, demokrasya, at sosyalismo.
Dumako naman tayo sa bahagi ng pamumuhay ng tao. Iba-iba rin ang pamumuhay ng tao. Iba-iba ang uri ng ating paninirahan, ang ating mga kabuhayan na bahagi ng ating ekonomiya. Ang iba ay umaasa sa pagsasaka, ang iba naman ay umaasa sa pagtotroso o maaring sa pangingisda o maaring sa kanilang teknolohiya. Kabilang rin sa estrukturang panlipunan ang ating kultura, na kung saan sa kulturang Asyano ay binibigyan natin ng pagpapahalaga ang ating pamilya, pagpapakita ng kagandahang pag-uugali, ng wastong pag-aasal. Nariyan ang pagkakaroon ng pagiging magalang, hospitable, at mapagmahal. Kabilang rin sa estrukturang panlipunan ng Timog Silangang Asya ay ang pagkakaroon ng hierarkiya sa ating lipunan. Nagkakaroon ng paghahati-hati kung sino ang nasa taas, nasa gitna at nasa ibaba. Karaniwan, noong unang panahon sa mga kabihasnan sa Timog Silangang Asya ay nasa taas ang mga pinuno, mga datu, emperador, mga pari at mga mayayaman na tao. Sa gitnang bahagi naman ay para naman sa mga manggagawang mga tao. At ang panghuli ay ang mga alipin, aliping sa gigilid at aliping namamahay, na kung saan ay makikita pa rin natin sa kasalukuyang panahon, sapagkat ang susunod nating tatalakayin ay patungkol sa ugnayang pangkapangyarihan. At ano nga ba ang ugnayang pangkapangyarihan? Ito'y tumutukoy sa puwersa, powers, sa lipunan o pagtatakda kung sino nga ba ang makapangyarihan sa ating lipunan. Noong una, tinataya na batayan ang edad at kultura kung sinong mas matanda ay higit na makapangyarihan. At ito'y bahagi ng ating kultura. Kinikilala sa Thailand ang pagkakaroon ng Bankun na kung saan sinong mas matanda ay dapat na irespeto at igalang. Gayun din sa Indonesia na dapat nilang ipakita ang kanilang paggalang, paghalik sa kamay. Sa Pilipino naman ay ang paggamit ng po at opo. Ngunit sa pag-inog ng mundo ay nagkaroon naman tayo ng pagkakaroon ng ugnayang pangkapangyarihan batay sa estado sa buhay. Kung sinong mas mayaman ay dapat na mas malaki ang pera, mas maraming ari-arian, mas kilala bilang isang tao sa kanyang kinabibilangang lipunan. Kung kaya't narito makikita natin mayaman, may kaya, at mahirap sa lipunan. Ang ikatlo naman ay batay naman sa kanyang edukasyon at kinikitang pera. Maaring dahil siya ay magaling, mahusay, siya ay may kapangyarihan sa lipunan. Ang taong may mas alam ay mas magaling sa ibang tao at alam niya ang mga estratehiya upang umunlad at umangat sa buhay.
At ang panghuli naman, binabatay rin natin ang ugnayang pangkapangyarihan sa tagumpay ng isang tao, sa dami ng kanyang mga natanggap na pagkilala, sa mga ari-arian, gayon din sa mga nakamit sa buhay bilang isang tao. Ngunit tandaan natin na hindi dapat binabatay ang ating buhay sa mga ating nakuha o nakamtan. Ang pagkakaroon ng isang masayang buhay ay katumbas na rin ng isang matagumpay na buhay. Ngayon ay natutunan na ninyo ang ating talakayan, talasin natin ang ating isipan o sa pamamagitan ng pagtataya ng ating kaalaman sa mga bagay na ating natutunan. Sa araw na ito, tayo ay magkakaroon ng talasin ang isip. Kailangan ninyong ibigay ang hinihinging kasagutan sa bawat item. Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto. Para sa una, ikalawa, ikatlo, at ikaapat. Sa una, ito ay bumabatay sa kultura at edad upang masabi na may posisyon ng isang tao. Ito ay bahagi ng magaling ugnayang pangkapangyarihan. Ikalawa naman, ito naman ay ang tumutukoy sa pagkakapamilya, bunga ng kasalan. Ito ay ang mahusay, affinal kinship. Ikatlo, pagbubukod ng babae at lalaki ng mga gawain sa lipunan. Mahusay, ito ay ang kasarian. Panghuli, ipinapakita na higit na nasusunod ang babae sa pagdesisyon o pagdedesisyon sa tahanan. Ito ay ang matriarchal. Magaling klase, inyong natutunan ang ating talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam at maraming salamat. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong malaman ang ating talakayan sa araw na ito.